Panalo na pero mukhang mapopornada pa ang proklamasyon ni Marcy Teodoro bilang congressman ng first District ng Marikina. Ito ay matapos suspendihin ng Commission on Election ang proklamasyon nito. Ayon mismo kay Chairman Garcia ng COMELEC, nag-issue sila ng order to suspend proclamation dahil sa una nilang desisyon na siya ay disqualified. Subalit ito ay naka-motion for reconsideration sa Commission en Banc na kanilang patuloy na pinag-aaralan at pinag-uusapan. Ayon sa Section eleven ng COMELEC Rules, may kapangyarihan di umano ang Commission on Election na suspindihin ang proklamasyon nito, lalo na kung may matibay at sapat na ebidensya ng diskwalipikasyon. Hinimok naman ni Senator Koko Pimentel ang COMELEC na agad na maglabas ng desisyon sa diskwalipikasyon ni Teodoro. Anya, Marcy Teodoro is not eligible to run for congressman because he played around with the constitutional requirements for this important office. Matagal na naming itinaas ang isyung ito simula pa noong Oktubre twenty twenty-four at pumanig sa amin ang COMELEC First Division noong Disyembre twenty twenty-four, sabi ni Senator Pimentel. Samantala, nagbigay ng pahayag at suporta ang misis ni Teodoro na si Maan Teodoro. Ayon sa kanya ay pinag-aaralan na nila ang lahat ng legal na hakbang kaugnay ng kaso ni Marcy Teodoro. Dagdag pa niya na dapat pakinggan ang boses ng mga mamamayan ng Marikina na pumili at bumoto kay Marcy Teodoro. Base naman sa partial at unofficial count ng COMELEC, ay nangunguna si Marcy Teodoro laban sa katunggali nito na si Senator Koko Pimentel.